A son rarely tells his father how he really feels. A handshake or a pat on the back is all that he reveals. I'd like to right that wrong here in this little song. Thank you for shaping my life. Thank you for teaching me all you.
Nagkaroon po ako ng pagkakataon na madalaw po ang inyong nanay nung ako po'y umiikot para magbasbas, magpahid ng langis at magbigay ng komunyon sa mga may sakit. Kaya isa po si Nanay Edita sa mga nadalaw po namin at isa po siya sa mga napahiran ko ng langis at nabigyan ng komunyon.
And thank you.
Alam ko po at alam nating lahat na may kapansanan na rin si Nanay at sa kanyang edad, nahihirapan na rin po siyang gumalaw. Ganun pa man, meron po siyang dalawang pinakamagandang nagawa ng araw na yon.
Somewhere over the rainbow, way up high, in the land that I heard of once, once in a lullaby.
Una, yung mapagsisihan niya ang kanyang mga kasalanan. Napakaganda nun. Napakaganda para sa isang may sakit at kahit walang sakit na makagawa ka ng pagsisisi sa iyong nagawang kasalanan. Nandoon yung kanyang pagsisisi, yung kanyang pangungumpisal, yung pag-amin niya na siya'y tao lang, mahina lang. At dala ng kanyang kahinaan, siya'y magpag- may pagkukulang.
That you dare to dream Really do come true. Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind me. Where troubles melt like lemon drops away above the chimney tops, that's where you'll find
Yan ang mahalaga sa tao. Yan ang mahalaga na ginawa ng nanay ninyo. Na bago siya tinawag ng Diyos, meron siyang nagawang pagsisisi. Higit sa lahat, yung siya'y patawarin ng Diyos.
Someday I'll wish upon a star and wake up where the clouds are far behind.
Pangalawang iniwan niya sa atin na pinakamaganda ay yung tinanggap niya si Kristo. Tinanggap niya ang pagpapatawad ni Kristo at tinanggap din niya ang katawan ni Kristo. Ito ang tinatanggap nating lahat pag tayo nagsisimba. Ito rin yung tinatanggap natin at tatanggapin natin ngayon sa loob ng misang ito. Ito yung tinanggap niya at sinabi niya, Amen. Nanay Edita, ang katawan ni Kristo. At sabi niya, Amen. Amen na ibig sabihin ay naniniwala po ako na kayo ang Panginoon. Naniniwala ako na kayo si Kristo. Naniniwala kayo ako na ikaw ang aking tagapagligtas.
Are blue. And the dreams that you dare to dream really do come true.
If happy.
Yung dalawang bagay na yon ang magiging susi para sa pagpasok niya sa pintuan ng langit. It's a beautiful remembrance. It's a beautiful time. And it will be a beautiful funeral. Nang maramdaman ninyong lahat, lalong-lalo na kayong pamilya, kayong mag-anak, na ang nanay ninyo ay gumawa ng dalawang bagay na kalulugod sa Diyos at magbibigay ito ng susi sa Kanya sa langit. Pagsisisi sa nagawang kasalanan at pagtanggap kay Kristo sa sakramento ng komunyon.
Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. 'Twas grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. How precious did that grace appear the hour I first believed. My chains are gone, I've been set free. My God, my Savior has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. The Lord has promised good to me. His word, my hope secures. He will my shield and portion be as long as life endures.
My chains are gone. I've been set free. My God, my Savior has ransomed.
Mga minamahal, hindi dahil ang nanay ninyo o si Nanay Edita ay wala nang nagagawa dahil siya'y matanda na. Meron. In fact, yung pinakita niya na yon, yung dalawang bagay na yon, ang siya ring paalala sa ating lahat ngayon. Ulitin ko, meron siyang ginawa na magpapaalala sa ating lahat na dapat din nating gawin. Na hindi lamang sa panahon na tayo mahina na, o sa panahon na tayo may sakit na, o sa panahon na tayo may karamdaman, may kapansanan. No. Merong ginawa ang inyong nanay na pwede nating gawin habang tayo'y malakas at habang tayo nabubuhay pa.
Some days we forget to look around us. Some days we can't see the joy that surrounds us. So caught up inside ourselves.
Ganyan ang nanay. Ganyan ang magulang. Ang magulang, hindi lamang pagtuturo ang kanilang ginagawa sa atin. Hindi lamang pagpapalaki ang ginagawa nila sa atin. Ang magulang, hindi lamang ika'y pag-aaralin, hindi lang yan ang ginagawa ng magulang. Ang magulang ay nag-iiwan. Ang magulang ay merong iniiwang mabubuting bagay na dapat nating sundin.
To us to be the change. And even though we all can still do more, there's so much to be thankful for. Look beyond ourselves, there's so much sorrow. It's way too late to say I'll cry tomorrow.
Each of us
At mga minamahal, sa kahuli-hulihan ng buhay ni Nanay Edita, meron siyang iniiwan sa inyo, sa akin at sa ating lahat. Pagsisisi sa nagawang kasalanan, pagtanggap kay Kristo. Ito ang pag-anyaya niya sa atin habang siya'y nakahimlay. Ito rin ang paalala niya sa atin habang siya'y nakahimlay. Ito rin ang ibabahagi natin pag tayo naman ang may sakit na, pag tayo naman ang may karamdaman na, o baka naman kung tayo naman wala na.
do more. There's so much to be thankful for. Even with our differences, there is a place we're all connected. Each of us can find each other's light. So for tonight we pray for what we know can be, and on this day we hope for what we still can't see. It's up to us to be the change.
Kami hong mga magkakapatid ay nagpapasalamat po sa lahat ng mga nakiramay, lalo-lalo na ang mga asa-asawa ho namin, ang mga pamilya niya, nila, at ng mga kaibigan namin na halos tumulong sa amin. May sakit pala si Inang, ay marami nang tumulong. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
To look around us. Some days we can't see the joy that surrounds us. So caught up inside ourselves, we take when we should give. So for tonight we pray for what we know can be, and on this day We hope for what we still can't see. It's up to us to be the change. And even though we all can still do more,
Nanay Edita, maglakbay po kayo pabalik sa Diyos.
there's so much to be
Baunin niyo po ang aming mga panalangin, ang aming pagmamahal. Amen.